Ngayong araw, meron tayong importanteng gagawin.
Ano?
Meron tayong audition sa grupo.
Uy!
Kahanap si Boss Alamat ng isang miyembro na pwedeng maging member ng grupo.
Ay!
No, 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 no.
Pwede ka sa punerarya. Sa mga ano, mga laslamay.
Uy!
Laging suot yung damit ko eh. Diyan ka lang ha.
Puta. Tama na yan eh. Ano gagawin yan?
Gagawin yan dito, mayaman yan!
Moteng, pumunta ka rito. Ano pangalan mo?
Moteng.
O, tanggal ka na. Di ba sabi ko maayos? Kaldag lang, ganun lang.
Eh, giling, giling! Eh, giling, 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 giling!
Ayun.
Puta, tingnan mo yung tsura pa lang yan, oh.
Paano yan? Sinaunang tao yata yan eh.
Dito ka, dito ka.
Um, ano, wait lang.
Tinapon na yung basura kagabi.
Ba't mo gusto sumali sa, ano, Mabisa?
Gusto ko lang kasi kapitan eh.
Ngayong araw, meron tayong importanteng gagawin.
Ano?
Meron tayong audition sa grupo.
Uy, audition?
Oo, at ang malupit dito, naghahanap si Boss Alamat ng isang miyembro na pwedeng maging member ng grupo.
Ay, di bali, anim na tayo.
Mm-mm. Ngayon, meron tayong importanteng ganap ngayon mismo ha. Mismo nakaset up na to.
Oh.
Maghahanap tayo ng isang member dito muna sa village.
Sa village muna tayo magano.
Susubukin natin. Malay mo, meron palang mga tao dito na pwedeng maging member sa atin na makakatulong sa grupo. Di natin alam, di ba?
Oo. Oo.
Kaya ngayon magkakaroon tayo ng audition dito muna sa loob ng village.
Sa village muna natin, oh.
Pero iba pa yung audition para sa labas ng village. Ang, et, at ito ang pinakamalupit mo. Tek, pakinggan mo to.
Ano?
Kasi, pag naging membro ka ng grupo na Mabisa, outside, yung mga tagalabas ha, hindi hindi dito, makakatanggap ka ng ten thousand.
Oh.
Di ba ikaw, pasok ka na.
ten K! Oh.
Tapos, tagalabas ka.
Oh.
Pasok ka na, may ten K ka pa, muti, gago.
Uy, gagi, grabe. Saan makakita ng grupo na ganyan?
Dito lang sa grupo na Mabisa, ayan, di ba? Kaya ngayon, magaganap na ang audition dito sa loob. Abangan nyo yung audition sa labas.
Aka na lang kaya yung ten K.
Ulul. O, Mote, kasi na yung nakuha mo?
Tara, tara, ito, nakuha ko. Magaling to, magaling.
Asan?
Ah!
Ito, dito ka tatayo, dito ka tatayo, ha.
Op!
Diyan ka tatayo. Yan, sige.
Ano gagawin yan?
Si Dieter yan ah.
Tingnan mo, may gitaro.
Hindi, sige, hindi, hindi lahat kilala, alam yung pangalan niya. Ano pangalan mo, pre?
Dieter po.
Dieter?
Ocampo?
Hernandez po.
Di ba may page ka, pre? Ano page mo ulit? Dieter T V.
Page two?
Dieter T V, Dieter T
Akala ko page two.
Yeah, baka may tanong kayo sa kanya.
V.
Page two.
Ganito ka na?
Ah, uh, twenty-seven po.
Seven?
Mga trenta.
Lakasan mo yung boses mo para makarinig ng judge.
twenty-seven po, twenty-seven.
Yan! Asa mo? Alkab ka ba?
Kala ko alkab ka eh.
Uy, Sir Chief, wag mo.
Tanungin mo lang anong gagawin.
Ang gagawin mo rito?
May gitara ng gitara eh.
O, ano gagawin yan?
Papalo mo
Sasayaw yan! Sasayaw yan!
Hindi, kung ipapalo mo sa amin yan, tanggap ka na.
Baka ipapalo mo sa amin yan.
Hindi po, hindi po
Ay,
Ano ba?
nakakit eh.
hindi.
Ano ba?
Kakanta yata eh.
Tutugtog lang po.
O, sige.
Palagi babalik pa rin sa yakap
Pwede ka sa punerarya. Sa mga ano,
sa huli.
mga laslamay.
Palagi ulitin kong maging sa'yo.
Sino?
Galing, magaling.
Galing. Kaso, sabi ko sa inyo, ganda na nakuha ko, no?
Pwede ka maging choir ni Lord sa taas.
Ah, hindi, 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 hindi.
Hindi naman tayo boy band eh.
Ah?
Kaya nga.
Bawal po ba dito yung tumutugtog?
Ay, hindi.
Ang hinanap namin marunong tumambling.
Hindi. Hindi kami mahilig uminom. Hindi, hindi, ano, Dieter, Dieter, ano muna, pag, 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 usapan muna namin.
Ayaw namin ng ano. Next time, ter.
Hindi.
Tatawagan.
Usapan na ninyo.
Hindi, pag-uusapan na.
Mar marunong ka ba magbalat ng sibuyas?
Pag-usap.
Tatawanan ka na lang namin.
Tatawanan na lang.
Tatawanan ka na lang namin, di ba?
Oo.
Yung mga nag-a-apply,
Tama na.
Pag-uusapan na lang.
pag-asa sabihan ng manager, tatawanan ka na lang namin, ha?
Tawanan na lang. Tampo rin natin.
Uy, uy.
Next, next.
Oh, next, next, sino yan?
Next, next. Ito si, ano, ito,
Chip.
Uy!
laging suot yung damit ko eh. Diyan ka lang ha.
Puta.
Tama na yan, eh.
Diyan kita mo siya ng talent.
Anong gagawin yan?
Ang gagawin niyan dito, mayaman yan.
Anong gagawin yan dito?
Tangina.
Hindi, pa, pakilala muna natin.
Ano nga, ano, pwede ka magpinanser sa amin.
Kilala na natin. Kilala na natin yan eh. Pakilala mo na. Ano pangalan mo?
P J po.
P J.
Yan.
Don P J.
Don P J!
Ah, si Don P J.
May page ka rin? May page ka rin?
Wala, wala pa ba?
Ano, page three?
Page three. Baka page three na yan, ha?
Hindi, yung page niya yung Don P J.
Don P J po yung page ko.
Ah.
Wala pa bang grupo?
Wala po eh.
Sa Edit Snake.
Wala po.
Wala.
Hindi ka kasali doon?
Hindi po.
Hindi.
Ano mo dun? Ayaw magsakate?
Penetyo.
Anong talent mo?
Wala po, sinama ko lang si Dieter.
Ano?
Tinawag lang po ako nun.
Eh, bakit nandiyan ka?
Ay, magtatumbling ka na lang eh. Pakita mo.
Pakita mo ng talent.
Hindi, pero gusto mo ba sumali?
Ayoko po.
Ayaw pala eh. Moteng, ano ba yan?
Ayaw po. Tinawag lang po ako na ito.
Tanga si Moteng.
Pa!
Eh, balabas ka na dyan. Batay mo nga.
Ano yun? Susumpong yata si Don Pao, eh.
Moteng, pumunta ka rito.
Ah.
Ano pangalan mo?
Moteng.
O, tanggal ka na. Di ba sabi ko maayos?
Ba't mo tatanggalin?
Maayos naman yun ah. Mayaman yun.
Eh, hindi nga sumasali.
Ha?
Sasamahan lang daw eh. Ba't pinasali mo?
Meron pa ba?
Meron pa ata. Meron ito, ito, ito. Oy! Tara dito, contestant number three.
Ay, ito. Poke lang ina yan na naman.
Ito.
Ano yan?
Sino yan?
Si ano yan eh?
Ayan. Tingnan mo yung mga forma, di ba?
Pogi.
Oy, B-boy,
Ano?
Pwede ba ko pa rin yung mask?
tumimik ka. Diyan ka lang, tatay. Diyan ka lang, ha. Diyan ka lang.
Bakit? Ah, baka...
<laughs>
Ay, bawal ba yun?
Ano pangalan mo, pre?
Ano ba?
It's? Ano yung It's? Okay, magkaiwala yun, magkadikit.
Ah, kahit na nasa ka, it's okay pa rin.
It's okay ka lagi.
Hmm.
Apelido mo yung okay.
Kailan birthday mo?
Nung magkausap tayo nakaraan, nineteen. Kailan ka ba talaga pinanganak?
November nineteen.
Oh, diba? Nagbago na naman.
Perfect.
Ayos talaga.
May page, may page ka ba? Pero gusto mo magka-page? Gusto mong sumali sa grupo?
Kumuha kang libro. Doon, maraming page doon.
Hindi, ganito lang.
Hindi, ano, group page.
Tumbling ka nga dyan.
Sige na, pakita
Hindi.
Anong kailangan mo?
mo. Para makasali ka na sa amin.
Hindi, sige, ano na lang. Ah, uh, di.
Magpagulong-gulong.
Pwede dito sa grupo kasi medyo guping sila, no? Guping sila. Mga
Gupins ba, bay?
Bagay kami.
ganyan, mga nakakatakot eh, no?
Ayaw nga tanggalin yung mas eh.
Ano na lang?
Magpagulong-gulong.
Hindi. Isang kaldag lang.
Ano yun, ninja?
Kaldag lang.
Okay, kaldag, eh. Giling-giling ni Kuya Will. Kay, bigyan mo na. Giling-giling. Eh, giling-giling.
Kaldag lang, ganun, no?
Eh, giling-giling, giling, giling-giling.
Eh, oh, diyan ka lang, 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 diyan ka lang.
Bilis, bilis, bilis.
Oh, ano, pag-usapan muna namin ha. Pero pwede ka. Ha?
Okay, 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 please.
Sige.
Eh, pero depende.
Paano na lang?
Tama muna ng kaldag bago umalis.
Kaldag muna.
Ano na, kaldag,
Kaldag pa isa.
Kaldag lang, kaldag.
kaldag.
Kakaldagin kita.
Ah.
Sabi ko na, Barbie. Ito, ito, panigurado magugustuhan nyo to.
Ano?
Hindi sablay-sablay to.
Ano na naman yan?
Hindi nga, magugustuhan nyo na to.
Tang inang buhay to.
Ano, perfect to.
O sige na, papasukin mo na yan.
Oy, tara, pre.
Spell.
Gusto mo?
Puta ano yan?
Puta, tingin mo yung tsura pa lang niya, no?
Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka.
Sinaunang tao yata yan eh.
Yan. Tara.
Ah. Sino yan?
Pakita mo sila.
Si Penguin Man?
Ano pangalan mo?
Prince Kim po.
Ha?
Prince Kim.
Hep hep!
Ure!
Ay, galing ah.
Ilan taon ka na?
eighteen po, eighteen.
Eh, ba't nakaganyan ka? Ba't naka...
Ba't nagtatago ka ng mukha?
Ayoko po makita ang mukha ko eh. Pero mamaya papakita ko.
Ah, sur... Surprise?
Bakit di pa ngayon?
Surprise.
Mm, may page ka.
Hmm. Meron, meron.
Anong pangalan ng page mo?
Ah, basta ano, mamaya ko na lang papakita. Ano?
Um, ano, wait lang.
Tinapon na yung basura kagabi.
<laughs> Hindi naman ako basurero
Ano
Hindi, matigas.
eh.
ba?
Hindi, nag-a-apply. Ba't mo, ba't mo gusto sumali sa, ano, Mabisa?
Gusto ko lang kasi yung kapitan eh.
Ha?
Kapitan?
Kapitan.
May kapitan.
Kapitan, sa barangay.
Paano, kapitan?
Sa barangay.
Sa barangay meron.
O kasi baka mabugbog ako sa kanto ko eh. Sabihan ko na lang kayo.
Ah, gusto niya ng kapit.
Para may ano rin ako.
Eh, sa tingin mo, oh, ano bang maiaambag mo sa amin?
Doon sa may tahong.
Ano sa...
Ako, ako magiging asset nyo.
Dura.
Asset?
Ah, pwede ah.
Oo.
Pwede, pwede.
Dura mo muna kaya yan para may, may
Oo.
Sabi ko sa inyo, matikas na nakuha ko eh.
lawi ka sa ano eh, sa bibig eh.
Para may, para may plema.
Parang masarap yan ah.
Ha? Kaya nung panyuya <laughs> gamit to.
Lunukin mo kaya, lunukin mo.
Ganun ka muna.
Oy!
Sarap ah.
Eh, sige, tagalin mo na. Putang.
Tangin.
Oh!
Putang ina mo si Boya!
Gusto mo sumali sa amin?
Sali ako.
Bakit?
Eh, nasa ganggang ka.
Eh, minsan na, nagsasawa na.
Putang ina.
Moting, umalis ka na. Paris. Tangina mo, nasa lumo kita doon. Ikaw pala yan.
Tangin na ako eh.
Sige na, umalis ka na.
Mas ka rito!
Soon, sali ako sa inyo ah.
Sige, oo. Oh, sige.
Oo na, tara na, Moya.
Basta.
Tatawanan ka na lang namin.
Hi.
Dinala mo pa yung kapatid mo, Moteng.